Alright mga idol, nandito tayo ngayon sa Claro M. Recto para ibigay po sa isang may karamdaman ang pera na binigay po ng ating mga mababait na nagsipag uh, bigay at tumugon sa ating panawagan sa may isang tao na may karamdaman. Hello, kamusta ka po, Nanay Yoli?
Mabuti po naman.
Oo, nandito po ako muli para kumustahin po kayo. Buti po, nasanay na na po kayo ng dugo pala. Mm, yan mga idol, siya po si Ate Yoli Gabredo. Uh, siya po yung uh, binalag ko nung nakaraan na ate pong uh, pinanawagan na may ilan po na tumugon. Tayo po ay nagpapasalamat sa mga tao na may mabubuting kalooban kay Boss Chito Francia.
Maraming maraming salamat pong muli, Boss Chito Francia.
Taga General Nakar din po na nasa, na nasa Laguna. Siya po yung nag-donate, siya po isang blood donor kay Nanay Yoli. Kaya maraming maraming salamat, Boss Chito. Isa ka pong uh, may mabuting kalooban na talagang uh, nag-initiate para matulungan po si Nanay Yoli. At syempre po sa mga tumugon sa panawagan ng uh, ni Ate Tintin na sana po ay makahingi ng kaunting tulong. Ay ngayon po may tumugon na mabubuting tao na tatlo. Kaya tayo po ay nagpapasalamat at atin na pong ibibigay ang uh, kaunting halaga. Ito man po ay kakaunti pero alam natin na ito po ay makakatulong sa ating uh, may growing karamdaman kay Tita, kay Tita Yoli. Ito pong isang libo ay galing po sa isa nating uh, napakabait na followers kay uh, Tita Anele Ruzol Raha na taga rito po sa Infanta, na siya po ay naglalagi sa London. Kaya nagbakasyon po siya dito at nandun siya ng isang araw sa amin dumalaw.
Maraming maraming salamat pong muli, Tita Anele Ruzol Raha. Napakabuti niyo po sapagkat ang kagaya niyo po ang lalong pinagpapala ni Lord.
Siya po ay nagpa nagpabigay ng one thousand at ito po namang one thousand ay kay Tita Daisy. Tita Daisy Crisostomo ng General Nakar sa Barangay Pamplona.
Maraming maraming salamat din po, Ma'am Tita Daisy Crisostomo. Napakabuti niyo po. Kayo po ay simpleng mamamayan lang pero tumutulong sa may mga taong karamdaman.
Nakaraang pong mga panahon ay tumira daw po si Tita Yoli kay Tita Daisy, kaya malaki ang pasasalamat dahil si Tita Yoli daw po ay napakabuting tao nung nakatira pa sa kanila. Kaya ang mabubuting tao talaga ay pinagpapala ni Lord, bagamat nakaranas po ng ganitong karamdaman, ay iyan po ay malalampasan natin dahil may mga mabubuting tao rin po na tumutulong at siyempre si God, huwag lang po tayong uh, bibitaw sa ating Panginoon. At ito po naman five hundred ay si Ma'am uh, Maripe Fartado.
Maraming maraming salamat din po, Ma'am Maripe Portado. Siya po ang may-ari ng Mapes Butterfly Garden ng Kapalo, Real Quezon. Si Lord po ang magbalik sa inyo ng inyong kabutihan.
Maraming maraming salamat po sa mga tumulong at talagang uh, malaking bagay po itong halagang ito, bagamat ito po'y maliit lang, ito po'y alam natin na makakatulong. Kaya tanggapin niyo po ang uh, Kaunting tulong. Maraming maraming salamat po mga idol.
Maraming salamat po. Maraming maraming salamat po sa inyong pagtulong sa aming nanay. Malaking tulong po ito dahil kami po ay bumibili na ng gamot ay lahat po ay sa labas dahil wala na po rito ang supply sa loob.
Mm-hmm.
Mm. Ay, kita nyo naman po ang kinakabit sa nanay ko ay oh, napakadami po. Kaya halos ay kulang. Kaya maraming maraming salamat po sa inyong mga suporta at tulong.
Kaya nga po, mm, malaking tulong po yan. Mm, maraming maraming salamat po. Kaya Nay, uh, sana po gumaling na po kayo.
Salamat.
Ano pang masasabi niyo, Nay?
Salamat po at marami pong nagbigay ng tulong sa akin kahit po hindi ko sila mga kakilala.
Opo. Mabait po si Lord. Yung mga tao pong hinihipo ni Lord.
Basta po hindi ako nabitaw sa Panginoon.
Opo, tama po, Nay. Huwag po kayo bibitaw.
Mm.
Dahil si Lord lang po ang higit na makakatulong at siya po ang uh, ating uh, matatakbuhan sa ganitong mga sitwasyon. Opo. Sige na, pagaling po kayo ha. Tuloy at nang kayo po'y makalabas na. Hala, tintin na. Tuloy na rin yung Kuya Joe.
Po, salamat po na maraming marami.
Okay. Okay.
Salamat po sa iyong pagbablog.
Apo.
More power, Kuya Jojo, Malasakit, i-followers niyo siya. Maraming salamat po. Kami ka pang matulungan na tao na mas nangangailangan pa. Salamat, salamat po ng marami.
Okay. Welcome, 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 Tintin. Sige po, sige po. Bye-bye po.
Bye-bye po. Ingat po kayo.
Mm-hmm.
Ilang beses na po?
Mga nakatubags na po, ma'am.
Two bags na po. Ay, kukuhaan po siya ng dugo ngayon.
Oh. Ah, di na kayo.
Ilang bags pa isasalin dyan? Isa pa?
Isa na lang. Ta-
Titingnan po kung okay na.
Observation pa rin, sabi nito kanina.
Ah, observation.
Kagabi, pag naisali na daw po yung tatlong bag at medyo kulang pa rin yung hemoglobin, may posibilidad na pwede pa uli magsalin.
Ah. Ah, pag kinulang pa.
Opo. Pag, ah, pag hindi pa po sapat yung ano.
Opo. O, gawa po na ang hemoglobin na lang ni nanay na kuwan ay thirty na lang po.
Ah.
Talagang bumagsak.
Bumagsak, ano?
Once na siya ay inatake,
Doon kukuhaan.
Ah.
wala,
Maraming maraming salamat pong muli mga idol sa patuloy nyo na pagsuporta sa lahat ko na followers na patuloy na dumadami. Maraming maraming salamat po sa mga sharer ko, sa mga walang tigil na pagsuporta. At sa akin po mga followers na O F W na parating nakantabay. Maraming maraming salamat po at nawa ay lagi tayong ingatan ni Lord saan man tayo pumunta, ano man ating ginagawa. Praise God.